Hello po. Ito po yung aming style ng pagbuhos. Inuna po muna namin yung graba. Po, kahit maulan, no. Pero tila na. Kasunod po ang semento. Graba, semento, kasunod po ang buhangin. Tara to. Kasi ka. Pagkabuhos po ng semento, ikakalat nyo. Nakinig ko. Buhangin. Yan na po, nikalat na po natin ang semento. Kasunod po ng buhangin. Kalat. Yan, kasunod po ang buhangin. So, una, inuna po namin yung graba, kasunod semento, kasunod buhangin. Yan po. Kaibigan, inuna po namin yung graba, kasunod yung semento, kasunod po yung buhangin, kasunod po ng tubig. Tapos, bubuka-bukahin nyo lang po yung gitna. Ibababad nyo lang po siya. Hindi po siya kailangan balik-balik natin. Bababad nyo lang po yung tubig. Ready to fight na po siya. Okay. Okay. Mm. Meron maging vlogger, oh. Kinukuha mo lahat. Ayan. Yan po mga kaibigan yung ating buhos. Nakalubog po yung tatlong singko, tapos isang gis. Yan. Nakalubog po siya. Okay.